Hello mga guys. Hello po sa inyong lahat. You know, makakita ko lang sa post mga guys, mga kaibigan. Yung February 29 at 30 ay tinanggal na naman. <laughs> Tinanggal na naman sa buwan ng February. Parang ano, parang wala pang taon yun ha. Wala pa yatang buwan yun. O ilang buwan pa lang ay binalik nila yung ano, yung 29 tsaka 30 sa February. Ngayon, nakita ko lang, nakita ko guys, kasi merong nag-post sa Facebook na tinanggal na naman yung February 28 tsaka ay February 29 at February 30. Alam niyo guys, dapat nga yung tinatanggal yung ano eh. Dapat nga yung tinatanggal nila yung February 14. <laughs> Ayun, may nagsabi ng ano, dapat daw ang tinatanggal February 14 kasi masyadong magastos. Yung sabi ng ano, ng isang nagpost na nakita ko sa Facebook. February 14. Yan, February 14 na naman mga guys. Happy Valentine sa inyong lahat. Nabawasan na naman yung araw ng ano ng February. Maaga na naman yung sahod ng mga trabahador. Bakit no? Tanong natin, tanong niyo sa inyong sarili. Bakit palaging tinatanggal yung ano? Bakit palaging tinatanggal yung February 29 at 30 sa month ng February? Bakit kaya mga guys? No? Yun lamang po mga guys. Thank you, thank you so much.